As I said the other day, we need whistleblowers. We need more, we need to compile more evidence.
Kailangan ng Independent Commission for Infrastructure ng whistleblowers, ayon kay ICI Chairperson, Retired Justice Andres Reyes, para ito sa pangangalap ng karagdagang impormasyon at ebidensya upang higit na mapalakas ang mga kaso sa mga isinasangkot sa mga maanomalyang flood control projects.
Kailangan namin mga nagsasalita na nagsusumbong, nagtuturo, no? Kasi as I said the other day, these are criminal minds, eh. Mga mastermind to eh. These are planned already na hindi sila mahuhuli. No? So maybe walang record, walang usapan. So at that point, I appeal to those people who have knowledge to come out and support us.
Dagdag ng ICI Chairperson, malaki ang maitutulong ng mga whistleblower upang mabuo ang koneksyon ng mga proponent o mambabatas sa iba pang kawani ng pamahalaan na posibleng sangkot sa issue.
So we just have to look sino nag-refer na official ng DBM o official ng Congress o official ng Senate. We just have to refer that. No? Wala naman sa records yung nag-refer eh. Wala naman nakalagay sa DPWH na referred by this person. So we have to go through other means to extract that information.
Samantala, bukas pa rin ang ICI na imbitahan sa mga pagdinig ang mga personalidad na nauna na nilang inirekomenda sa Ombudsman na imbestigahan. Kabilang narito si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at former Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo.
The referral is only per case basis. They have the cases still with us. Marami sila mga kaso, mga 100. So we only refer in one case, but the others still remain with us. So we can still continue asking them, investigating them.
Ipinauubaya na rin ni Justice Reyes sa Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng mga kaukulang kaso sa mga sangkot na personalidad.
It's up to them to evaluate because I think that's their discretion. We cannot force them to file.
Tiniyak ni Justice Reyes na hindi nila ibinibinbin ang anumang impormasyong kanilang nakakalap at natatapos na pag-aralan.
Hindi namin iniipon yung kaso. Pagtapos na namin, papile na namin, ayaw namin ipunin eh. No, kasi, baka masama iniipon eh. Baka sabihin ng tao may tinatago. So once we complete it, we file right away.
Kasi ibang tao, they compile it for one month, then they file. Eh, mahirap ba sabihin pa, meron kami dinidelay. So once we are complete in our findings, and we have the typist to do it, we file right away.
Ngayong aprobado na ang budget at staffing pattern ng komisyon, umaasa ang ICI na mapabilis ang pagsusumite nila ng interim report at rekomendasyon sa Office of the Ombudsman. Jed Neresina, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.